Hello mga kadungganon! Kung sa kusina ni Dungganon ay may no-bake macarons, syempre, dito sa sining ng mga gawaing kamay, gagawa rin tayo ng keychain macarons. Huwag kayong mag-alala dahil madali lamang gawin ito. Ihanda lamang ang mga materyales na gagamitin at sundin lamang ang mga hakbang sa paggawa.
Mga materyales: bottle cap, nail polish, keychain holder, silver dust, stick glue, glue gun. Paraan sa paggawa. Una, pinturahan ang mga bottle caps o tansan gamit ang nail polish at patuyuin ang mga ito. Lagyan ng stick glue sa gitna at ilagay ang keychain holder at idikit ang isa pang tansan gamit ang stick glue. Gumawa ulit ng tatlo pang macarons na walang keychain holder sa gitna. Pagdikitin ang apat na macarons gamit ang stick glue kagaya ng nakikita ninyo sa video. Lagyan ng silver dust ang gilid at patuyuin. Siguraduhin na ang may keychain holder ay nasa itaas na bahagi.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, please always visit our YouTube channel, the NWTF Client Services Department YouTube channel, and please like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. Maraming salamat po!